Mayroong Kawasaki Barako 2 dito mga kamotor.
Yun, no? Malakas ang kanyang tunog. At alamin ko tong tunog na to para malaman nyo kung ano ang klaseng tunog nito, kung ano ang nasira. At ito na mga kamotor, nabaklas ko na ang pangkilid. At itong cams niya ay tinatiming ko na. Yan, no? Timing na siya mga kamotor. Yung cams niya mga kamotor ay may guhit paitaas. Yan ang timing sa Kawasaki Barako. Yan, no? May guhit pataas. Yan. At dito sa bandang flywheel may letrang letter T. Yan. Tapat nyo lang. Yan, no? Ganyan ang itsura niya. Tapat sa cams ang letter T niya. Yun, no? Lagutok sa mga kamotor. Yan ang gagaling ang kanyang lagutok. Yung lagutok na yan ay yung connecting rod at saka yung side bearing. Yan, no? Malakas ang lagutok niya. Ito pala ang ingay sa kanyang makina mga kamotor. Yung ingay dyan ang galing sa side bearing na yan. At saka yung connecting rod ay papalitan. Ito yung manual check ko lang itong tunog niya kasi para malaman nyo kung ganitong mga motor kung ano ang sira.
Yun mga kamotor, yung final na tunog ng sira, connecting rod at saka yung side bearing. Diyan ang galing ang tunog na yun. At